Hello guys, welcome back po ulit sa ating channel at for today's video nga guys, eto itutuloy natin yung ating coin hunting series na ginagawa dito sa one piso B S P at N G C series. So meron na lang tayong two hundred pesos guys. Sana dito madali na natin yung two thousand five na ating hinahunt na hard to find dito sa B S P. At kung papalarin tayo, sana makuha natin yan. At dito naman sa N G C na one piso, yung twenty seventeen na hard to find din dyan sa N G C. At syempre yung mga semi hard to find na may encounter natin, kukunin natin yan guys. So kukuha lang ulit tayo dito ng fifty pesos guys para sa ating coin hunting. Kalahati lang ng one hundred. So bilang muna tayo guys, kuha tayo ng fifty pesos.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't
So ayan guys, hinati natin sa dalawang batch yung ating fifty pesos. Sana pala rin tayo dito, pero syempre bago tayo magsimula, ang aking pong pasasalamat sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po sa aking channel. At maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, lalong lalo na doon sa nag-share at nagla-like ng ating mga video. So sana po ay patuloy nyo pong i-share at i-like yung ating video guys. Malaking tulong po yan kay Coins T V. At syempre para po ganahan na rin tayo sa ating ginagawang coin hunting. At maging sa mga silent viewer natin, maraming salamat. At ang mga viewers natin sa abroad, maraming salamat po sa inyong lahat. So umpisahan na natin to guys, ang ating coin hunting dito sa one piso. First coin natin, B S P, year twenty fifteen. At kailan lang nakakuha tayo dito ng pros sa twenty fifteen. Common. Next coin, B S P pa rin. Tatlo ah. Puro twenty fifteen yun ah. Next coin natin, N G C naman guys na year twenty nineteen. Na hindi na maganda yung kanyang kondisyon. At syempre maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector.
At ayan, ang next coin natin, twenty nineteen. Ayan. Next coin, B S P twenty seventeen. Next coin natin, year twenty fifteen. Ang daming twenty fifteen ngayon. Ah. Kayo ba guys, meron na ba kayong year twenty fifteen na pros na katulad nung nahunt natin? So comment down below guys kung meron na kayo. At kung ilan yung hawak nyo na twenty fifteen. So ayan. Common. Next coin, another twenty fifteen. At ito ay may variation din. Kung kumpleto na rin kayo nitong variation na to guys ng twenty fifteen, comment down below para po sa atin. Okay, next coin, twenty nineteen na upper mint mark, common. Next coin, another twenty fifteen. So napakaraming twenty fifteen ngayon sa batch na to. Okay, next coin, N G C twenty eighteen na low mint mark. So ang hinahanap natin dito ay yung upper mint mark. Ayan po yung mint mark niya. Dapat nandito yan banda sa may balikat ni Jose Rizal. Yun po yung upper mint mark na twenty eighteen at nakahunt na rin tayo niyan sa ating mga nakaraang coin hunting. At yun ay nakalagay na doon sa mahiwagang capsule. Okay, next coin twenty eighteen, common. Next coin twenty ten, common. Next coin natin, year twenty twelve, common. Next coin twenty eighteen and twenty thirteen. At dito sa twenty thirteen guys, may pros din dyan. Kaya tignan nyo po maigi yung mga piso nyo. At kung may twenty thirteen na kayong pros, frosted guys, comment down below. Okay, ang ating last coin dito sa ating first batch. So malabo na to na ito ay twenty oh five, year twenty thirteen. So ayan. Bokya nga tayo dito sa ating first batch guys. At bago tayo at pagtapos natin sa ating coin hunting guys, magse-select tayo ng ating i-update. Okay, eto ang second batch guys. Sana pala rin tayo dito, pero bago tayo magsimula dito, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button at yung notification bell guys, huwag niyong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. At ayan na nga, umpisahan na nga natin ang ating second batch. Ang first coin natin, N G C na twenty eighteen na low mint mark. So common.
Next coin natin, twenty seventeen. Common lang din yan. Next coin, common. twenty thirteen, common. Next coin natin, so ayan, year twenty twelve. Sisilipin ko lang to guys. So ito na lang ang i-update natin guys at itatabi natin to. Napakaganda ng kondisyon nito. Okay, proceed na nga tayo guys. twenty nineteen na upper mint mark, common. twenty eighteen, common. Next coin, another twenty fifteen. Uh, twenty eighteen. Pangit ng baryang yun. Mukhang nasagasaan ang nasagasaan sa kalsada yung isa na yun. Okay, another twenty fifteen, common. And another one. Next coin, twenty nineteen na upper mint mark. So, common lang din. Next coin natin, twenty fifteen ulit. Napakaraming twenty fifteen dito sa ating ano na to, batch na to. Okay, next coin natin, twenty eleven. Uh, silipin lang natin to guys. Hindi na maganda, natatalupan na yung ano, barya. Okay, next coin natin, twenty nineteen na low mint mark. So, common yan. Next coin, twenty oh four, common. Next coin, twenty eighteen na low mint mark, common. Next coin natin, twenty eighteen na low mint mark pa rin, common. Ayan na nga, kukunti na lang yung ating barya. Next coin natin, twenty eighteen, common. And we have twenty seventeen, common. Next coin, twenty eighteen, low mint mark, so common lang din, twenty eighteen. And twenty twelve. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year twenty nineteen na low mint mark. So silipin lang natin to guys. Wala. Common lang yan. At bokya nga tayo dito guys. At ito, itatabi natin to, year twenty twelve na napakaganda ng kondisyon. Parang etong year twenty twelve na to. So tignan natin ang status nito ngayon guys sa Numista kung ano na ba ang status nito. Magkano ang kanyang collector's value ngayong twenty twenty-four. So punta lang tayo guys sa ating source, ang n dot numista dot com. At punta nga ulit tayo dito sa ating kaibigan na si Google. At mag-search tayo doon guys. Ayan. So search lang natin dyan. one piso B S P Numista. So ayan guys, magnetic ang ating i-update kasi ang year twenty twelve ay kabilang sa magnetic. At ayan na nga guys, andito na tayo at ang kanyang features guys, ayan ang lahat ng impormasyon sa piso natin na to. At diretso na tayo dito sa ating i-update na year twenty twelve. So ayan guys, ang year twenty twelve guys ay mayroong dalawang variation. So ayan. At ang ating nakuha ay reverse two na year twenty twelve. So isang reverse two at isang reverse three ang year twenty twelve guys. Ayan, at ang kanyang pros pala yung reverse three guys ng year two thousand twelve. So kaya masasabi natin hindi iyon yung atin dahil die two lang yung ating nakuha. At ito nga ang kanyang frequency guys, nineteen percent o ang kanyang percentage. At ang kanyang collector's value guys o price appraisal dito sa very good condition, six pesos and thirty centavos. At dito naman sa fine at extra fine, same lang silang dalawa, ten pesos. At dito sa extra fine, eleven pesos. Sa A U condition, nineteen pesos. At dito sa uncirculated, twenty-seven pesos. So ayan po yung common na year two thousand twelve na nahunt natin. At dumako naman tayo dito sa pangalawang two thousand twelve guys, itong bold letters reverse three frost. So ayan guys, ang kanyang percentage ay two percent. So napakababa guys. Yan yung mga magandang i-collect. At ang kanyang collector's value guys o price appraisal dito sa extra fine is ninety pesos. So napakalaki nito guys. Sa extra fine condition lang to. Wala pa yung A U condition at uncirculated. So ipagpalagay na natin na one hundred fifty dito sa uncirculated. Dahil dito sa Extra fine lang, ninety pesos na. So napakaganda kung makakahunt kayo nito guys. Magandang itabi to. Ang bold letters reverse three ng year two thousand twelve. So ayan guys. At etong ating nahunt ay die two lang to. Ayan, kitang kita naman. At napakaganda ng kondisyon na to, parang frost yung kanyang harapan, pero luster lang yan guys. Kasi sinilip ko rin, wala, hindi siya yung parang nag-iiyelo. Okay guys, maraming salamat po. Pag may nahunt kayo na frosted na reverse three ng year two thousand twelve guys, kung meron na kayo nito, comment down below para malaman po natin. At medyo mahirap makita yon guys dahil two percent lang yung kanyang percentage. So napakababa. Okay, yan lang po. Maraming salamat sa mga sumama dito sa ating coin hunting. So sana po ay huwag niyong kalimutan i-share at i-like yung ating video guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe always and God bless.